Maghugas ka na dyan. Hindi yung puro ka na lang cellphone. Sige. Huwag kang sisima-simangot dyan. Galit ka pa. O, sige. Nagkakamot ka pa. O, walang ibang maghuhugas dyan kundi ikaw. Huwag kang titingin. Masyado na kayo, ha. Hmm. Walang ibang maghuhugas dyan kundi ikaw. Sinong asahan mo? Maghugas ka na maghugas dyan. Pagkatapos nyong kumain, ayaw nyo maghugas? Hmm. Gawin mo yan. Trabaho nyo. Ganyan na lang gawa nyo. Oh. Huwag kang gagaya-gaya dyan. Ginagaya-gaya mo pa ako. Ayusin mo. Ayusin mo ang paghuhugas mo. Hindi yung ganyan. Trabaho mo. Panay upo na lang kayo. Panay upo ka na lang. Upo ka na lang ng upo. Hawak mo cellphone. Hmm. Gagawin mo. Nagdadabog ka pa. Ayusin mo ang paghuhugas mo. Para hindi amoy langsa yan. Ginagawa mo. Maghugas ka ng maghugas. Hindi yung puro ka na lang ano, puro ano, ano, ano. Hmm. Ayusin mo. Tapusin mo yan. Masyado na. Na.